Hi guys! Punta tayo ngayon sa Carrefour, sa Flamingo. Meron akong ano dito. Kinagat yan ng lamok kasi may nakapasok na lamok sa aming kwarto. Naiwan na bukas ang aming pintuan. Ayan. Ito yung daan papuntang Carrefour.
Ano kan sa di kada pulo sa'yo? Motor hina, awal katir.
Ayan, dyan tayo pupunta guys.
Wala lang.
Lang. Ito makita. Ayan. Ayan, Flamingo. Dito na tayo guys.
Thank you.
Dito na tayo guys. Tayo. Mamasyal tayo saglit. Wow. Ay. Uy. Ayan. Ayun yung baba. Uy, may wedding gown dun, oh. May wedding gown sale. Daming sale ngayon. 20 to 70% sale. Ayan, ang baba. Pwede ka maglaro. May mga palaruan dyan. Ayan. May massage chair, oh. Ikot-ikot lang kami dito guys, saglit. Ito may massage chair. Nauna na yung kasama ko. Ito, The Body Shop. Ha? Yan po ang Carrefour. Mga grocery items na nandyan. Ah. Parang ano, 10? 169. Mura lang oh. 8 lang oh. 8 riyals. Ilang liter to? 1.5 liter.
Titingin siya ng tent ko. Ay, ang ganda niya na. Oh, pwede, tapos pwede ka maglagay ng sala sa loob, oh. Oh.
Dalawa ka na, pwede ka ng dalawa nito. Oh, ganda na.
Oo, pag mag-outing kayo, no? Mag-outing tayo.
Yan ang lagayan niya.
Oo, oh, ayan yung lagayan niya. 169.
Kalahati lang siya. Ito 177.
Ito guys, ang daming tent dito. Parang ano man siya, parang pag meron kang, yung sa bahay mo, meron kayong garden-garden, ayan, lalagay mo siya dyan. Tapos maglalagay kayo ng table. Ito naman maliit na umbrella. Ayun oh, meron pang kulambo dun oh. Meron may kulambo. Parang duyan siya na, duyan-duyan siya na parang mahigaan. Ito naman may tent din. Ito ang ganda oh, nice. I like the color, apple green. Ito, kuha tayo nito guys. Pangsalaan ko ng mantika. Yung mga gamitan na mantika, minsan. Di ba may mga maliliit siyang minsan na ano. Yan, pansala ko yan. Kuha tayo nito. 2 riyal lang. Ito, oh, tinatanong niya para saan daw to. Herb stripes. Ah, herb stripper. Herb stripper. Oh, yan. Ito yung mga butas-butas niya. Panghimay siya ng mga dahon. Kagaya niya. Yung tangkay niya, ilulusot mo na lang sa butas tapos hilain mo siyang ganun. Hindi ka na mag-isa-isa.
Ito, maganda to. Malaking butas niya. Maganda to pag gagawa ka ng pancake. Kung may mga design-design. Kuha ako. 575 lang. Patay isa. Ito naman, measuring cup. Ang galing. May mga item na sila ngayon na tag 575. Dati wala. Ito, kukuha din tayo isa. May hinahanap akong ganito, glass siya. Pero yung maliit lang. Kuha din tayo nitong isa. Ito, merong, ito, may maliit siya, merong malaki. Oh. Ito malaki, tapos ito maliit. So, yung malaki ang kinuha ko. Ewan ko kung 575 din yun. Ito pa, iba nila, mga tagpa 575 isa. Ito, panglinis ng glass cleaner or mirror sa bahay mo. CR. Ito naman sa toilet. Yan. Ito 575 nila. Ito glass siya. Plastic. Okay. Ito. Mga tagpa 575 na sila ngayon na paninda. Dati wala. Ang mahal lahat. 575 din siya. Ganda naman siya. Oo, bilog. Ito, 3 riyal. Ito nga ng baso. Ito, 5 riyal. 3 riyal. Oh. Ito, meron dito ng flower vase. Maliit lang siya. Kuha din tayo nito. Ito siya, oh. 5 riyal siya dito, oh. Yung malaki na kinuha ko doon sa 575. Ayan, 5 riyal sila. Ito malaking measuring cup. 5 riyals lang.
Tuluan ng pingganan. Bagong style na naman. Plato, kutsara, baso. Dito may tatawag. 10 riyals. Ito naman, strainer. 10 riyals. Ito nabili natin. 5 riyals. Ito, 5.75 yung sa nakunan ko, yung maliit. Parang lugi naman yun. Ito, 5.75. Ito, 5 riyals. Yan lang. Saan nalalagay yan? <laughs> Push cart. Ang daming laman, oh. <laughs>
Lalaki.
Bigla siya nawala. Kumuha pala ng push cart. <laughs> Dami lang pinabili. O tayo mantika, guys. 8 riyals lang kasi siya, oh. 1.5 liter. Mura na yan.
Ay, dami.
Gutom ba? Oh. Oh, mura na siya, oh. 7. 7 riyals. Dalawa daw. Dalawa? Walang ibang flavor, no? Orange lang. Tayo na ibang promo na kailangan natin sa bahay. Ito din, no, promo, condense. 13.50. Kuha ako. Dito yung Nescafe. 27? 27, 25.
Doon na lang sa Carrefour.
Yung malaki.
Prime na lang. Pati naman araw-araw yun.
<laughs> Biglang umatras, 27. 4 <laughs> na lang daw. <laughs> Yung Carrefour na lang daw na kape. Kasi mura lang yung Carrefour, oh, 12.95. <laughs> Bigla siyang umatras sa Nescafe. Nakita niya 27. Ay, nako, Dodong.
Yung bira, may sariling kape yung India, oh.
Saan? Ah, eto. Carrefour India. Wow, oo nga no.
Ayun, yung Cambodia naman yung sa baba, oh.
Ang Philippines wala. Saan ang Cambodia?
Ayun, oh.
Saan?
Ay, Colombia.
Colombia. Ay, oo nga no. Ayan o, Colombia.
Eh, ano mo yung classic? Ayun ang classic. Yung 12.
Eto, Colombia. <laughs> Colombia. Carrefour Colombia. Instant Coffee, Colombia. Ayos ah. Philippines, wala.
Meron.
Colombia, India, Classic. Ito ang kukunin natin. 12.95. 13 na rin siya. Ako ng butter. Wala na akong butter sa bahay.
Tayo ng murang butter. Ay, meron yung kinikilo ah. Doon lang tayo kumuha. Mahal. 11.95. Totoo ba to? Ito ba yan? Malaki eh. Ang mura naman. Try natin. Check natin mamaya sa ano, machine. Hindi, 22 siya. Ayun o. Balik ko to. Walang maliit kukunin ko. 10 real lang tayo. So, 26. Bili tayo ng beef kasi matagal na kami hindi nakakapagsabaw ng beef.
Ayan na. Maganda yun. Kaysa yung 26 din yan.
Kunin natin to.
Pero mas maganda.
Kuha tayo nito, strawberry. Ang strawberry.
Ay, yung dynamite ba? Yung sili yung malaki, no?
Oo, bakit?
<laughs> Yung sili, oh, yun. Kaya maganda yun.
Tayo nito guys. Ikaw ata, gagawa ko ng ano, Giant Dynamite.
Yung maganda. Yung maganda.
Ito oh.
Ayan, ito.
Ilang piraso?
Mga apat.
Tignan nyo, ang kalaki niya, no? Ganyan yung kalaki. Tandangkal. Ilan?
Ito.
Yan. Yung medyo tuwid. Walang medyo tuwid.
Ayan, ayun, pwede na.
Hanap ka pa. Ito na guys, oh.
Ayan, sa baba, mamaya.
Giant Dynamite.
Tanggalin mo ito, tanggalin. Parang pangit ang forma nito eh.
O, sige na, palitan na. Yung medyo payat. Ayan, apat. Gawa tayong Giant Dynamite. Mamaya. Ito. Ito na. Gawa tayo ng carrots para dun sa Giant Dynamite. Tatlo lang. Tayo ng lemon. Lemon. Ng saging. Ito yung medyo hinog na. 10 real lang, oh, mura siya. Mixed part. Tapos wala na kaming lagayan. Ano na aming freezer. Mais, 5.90.
Uy, babo lang yan. Yan lang yan.
O di sige yan. Bili tayo ng mais. Ito.
Oh, yan. Baka.
Tatlo. Tama na yan?
Ito ba? Ito ba?
Okay na yan. Ayan, kumuha kami guys, 4 na piraso. Pakilo na natin yan. 11 lang. Ito, 6 riyals yung aking saging. Ayan, tara na. Wala na tayong nakalimutan? So, yung aking boy, oh. Sipag niya, no? Sipag yan. Araw-araw sipag lang. Ang aking tagatulak. Ang bilis maglakad. Ayan ang pamilya namin, guys. Tayo sa taas. Dito tayo sa taas. Dito tayo. Yan.
Bigas.
Hindi umaandar.
Hindi maandar eh.
<laughs> Hindi nga. <laughs> Ay, wow, mali. <laughs> Body shop. Body shop. Ang bilis niya, oh. Open na siya. Aakyat tayo. Wait.
Saan tayo?
Ano ko? Anong floor pa yun? Akyat tayo, guys. Ano na? Yeah. Ayan ang view sa baba. Oh. Ay, sasakay? Ito na. Dito na ba? Dito na pala tayo. Nangangamoy, guys. So, sabi ko parang amoy sunog. Yan, mga mamahaling abaya. 100 plus. Ayan si Inday, oh.
Yan ang Carrefour. Ang view sa baba. Yan.